Narito ang mga benepisyo ng flax seeds para sa katawan ng tao. 1. Nagpapabuti ng kalusugan ng puso at ugat. Cardiovascular health. Omega-3 fatty acids. ALA, ang flax seeds ay mayaman sa alpha-linolenic acid, ALA, isang uri ng plant-based na omega-3 fatty acid. Nakakatulong ang ALA na bawasan ang pamumuo ng dugo, pigilan ang pamamaga at iwasan ang pagdami ng taba sa mga ugat na nagpapababa ng panganib sa sakit sa puso. Pagpapabuti ng cholesterol levels. Ang dietary fiber sa flax seeds ay nakakatulong na bawasan ang pagsipsip ng taba sa bituka, kaya't bumababa ang total cholesterol at masamang LDL cholesterol. Pagkontrol sa presyon ng dugo. Ipinakita ng ilang pag-aral na ang flax seeds ay nakakatulong sa pagpapababa ng presyon ng dugo. Ito ay maaring dahil sa pinagsamang epekto ng lignans, ALA, omega-3 fatty acids, at fiber na matatagpuan sa flax seeds. Ithnan, nagpapabuti ng kalusugan ng pagtunaw, digestive health. Mayaman sa dietary fiber. Ang flax seeds ay sagana sa parehong soluble at insoluble dietary fiber. Ang insoluble fiber ay nagdaragdag ng bulk sa dumi, nagpapababa ng posibilidad ng constipation at nagtataguyod ng regular na pagdumi. Ang soluble fiber naman ay lumilikha ng gel-like substance kapag nahalo sa tubig, na nagpapabagal sa proseso ng pagtunaw at nagpapahaba ng pakiramdam ng kabusugan. Ito rin ay nagsisilbing pagkain para sa mga kapakipakinabang na bakterya sa bituka, na nagpapabuti ng kalusugan ng gut. 3. Pagkontrol sa antas ng asukal sa dugo, blood sugar management. Ang maraming fiber sa flax seeds ay nakakapagpabagal sa pagsipsip ng asukal mula sa pagkain na nakakatulong sa pagkontrol ng blood sugar levels at maaring makatulong sa pag-iwas sa insulin resistance at type 1 diabetes. Nakakatulong din ang omega-3 at omega-6 fatty acids sa flax seeds na mapabuti ang pagkilos ng insulin. 4. May epektong panlaban sa cancer. Anti-cancer effects. Lignans. Ang flax seeds ay mayaman sa lignans, mga plant compounds na may matinding anti-cancer properties. Naugnay ito sa pagbaba ng panganib ng breast cancer sa mga kababaihan na nasa menopause. At pinag-aralan pa rin ang epekto nito sa pag-iwas sa iba't ibang uri ng cancer tulad ng colon cancer, skin cancer, blood cancer at lung cancer. Nakakatulong din ang lignans na ilabas ang sobrang estrogen sa katawan. 5. Pamamahala ng timbang. Weight management. Ang gamaning fiber sa flax seeds ay nagpapanatili ng pakiramdam ng kabusugan, na nagpapababa sa pag-overeat at nakakatulong sa pagbaba ng timbang. 6. Balance ng hormones. Hormonal balance. Ang lignan sa flax seeds ay nagsisilbing phytoestrogens na nakakatulong sa pagbalanse ng hormones. Maari itong magkaroon ng positibong epekto sa pagpapagaan ng mga sintomas ng menopause sa kababaihan. 7. Iba pang benepisyo. Anti-inflammatory at antioxidant properties.
Ang ala, lignans, selenium, at vitamin E na nasa flax seeds ay may anti-inflammatory at antioxidant properties na nakakatulong sa pagbabawas ng cell damage at pamamaga. Kalusugan ng buto. Maaring makatulong sa pagpapanatili ng bone density at pag-iwas sa osteoporosis. Kalusugan ng balat at buhok. Ang ala ay mabuti para sa proteksyon ng balat at pagbabawas ng pagkatuyo at sa ilang pag-aaral nakakatulong din ito sa pag-iwas sa pagkalagas ng buhok. Kalusugan ng mata. Naglalaman ng lutein at zeaxanthin na nagpoprotekta sa retina at maaring makatulong na maiwasan ang mga sakit tulad ng katarata o diabetic retinopathy. Pagpapagaan ng sakit sa rayuma. Maaring epektibo sa pagpapagaan ng mga sintomas na may kaugnayan sa rheumatoid arthritis.